Mga kasangger, tuloy-tuloy ang paglalagablab ng kapalaran ni Tera. Sa episode 24 ng Encantadia Chronicles, lumalabas na ang mga kapangyarihang matagal nang ikinubli sa kanyang dugo. Ngayong ika-17 ng Hulyo, 2025, mas mahihirap, mas mabangis, mas maraming misyon ang kanyang misyon. Ito ang Sang'gre, ang ikinukubling kapangyarihan. Matapos ang kanyang kaarawan, unti-unti nang nararamdaman ni Tera, Bianca Umali, ang mga kakaibang pagbabagong nangyayari sa kanyang katawan. Hindi lang lakas, kundi kapangyarihang hindi niya maipaliwanag. Sa nakaraan, muling sinalakay ni Cami, ang anak ni Governor Emil, si Tera sa gitna ng kalsada. Sinabunutan, sinunggaban, at sinubukang gawing kahihiyan. Pero isang biglaang pagbugso ng enerhiya mula kay Tera, naitalsik si Cami. Parang hangin na dumagat sa katawan niya at ibinagsak ito sa kalsada. Ang resulta, si Cami, nasa ospital. At si Gov. Emil, galit na galit, ubos ang pasensya. Agad niyang inutusan ang kanyang mga tauhan, hanapin si Tera. Buhay o bugbog. Habang naguguluhan si Tera sa kanyang biglaang lakas, sinabihan siya ng kaibigang si Akiro, baka galing yan sa training natin sa martial arts, o baka may higit pa dyan. Pero bago pa man siya makapag-isip, sumugod na ang mga tauhan ni Gov. Emil. Nagkagulo sa kanilang distrito, nagsimula ang barilan, habulan, at bakbakan. Isa-isa niyang pinabagsak ang mga armadong lalaki, lupasay sa kalsada. Tumakas si Tera, nagtago sa isang bus, ngunit doon, tinutukan ng baril. Sa huling segundo, bigla siyang nawala. Isang bagong kapangyarihan ang lumitaw, teleportation. Nalito ang mga kalaban, natakot, at ang mga tauhan ni Gov. Bugbog sarado. Hindi siya tao, ang sabi nila. Hindi pa natapos ang bangungot. Pinuntirya ng mga tauhan ni Gov. Emil ang bahay ni Tera. Pinagbabaril. At nang lumabas si Tera sa labas, isang bala ang tumama sa kanyang balikat.
Bagsak, dinuguan, takbuhan, sigawan. Pero sa gitna ng kaguluhan, isang himala ang nangyari. Ang sugat ni Tera, biglang naghilom. Walang iniwan na bakas ng tama. Si Tera mismo, napaluhod sa pagkabigla, "Ano ako?" Isa-isang lumilitaw ang mga taglay na kapangyarihan ni Tera. Lakas, teleportation, paghilom. Pero ito lang ba ang simula? O may mas matinding kapangyarihang naghihintay na magising? Ito ang bagong kabanata ng kapalaran. Ito ang Sang'gre, Encantadia Chronicles.